Ang lawak talaga. So, ang ganda kasi ang view niya, forest. O, di ba? Ah, ito yung hagdanan na nakita. Ay, ito yun. Pwede. Oo, pwede na. Pwede na.
Hindi na pati siya.
Pwede na dat. Oo. Hindi, meron na sila naka-ready na na ano. CR din to.
Hindi, ano na yan, exit lang yan.
Galing. Okay siya. Maganda siya dito, dat. Tapos namin kumain, guys. Meron, halata ba yung mga tiyan na kumain dito sa... Okay.
Wait na lang ano.
Stock na po sila sa amo.
Tayo, tanay. Kami ng SM, guys. Wala sa oras. SM Taytay. O, meron na, oy. Una mo. Sama sila, mga madam. <laughs> Damin. Yan, guys. Pila na, guys. Pila daw? Pa rin, guys. Pila pa rin.
Dapat dun sa cinema.
Ching. Papasok sa sine, guys. Naghahanap ng mga kumot. Wala kami. Unexpected kasi yung panonood namin ng sine. Kaya naghanap ng kumot. Tingnan mo man, naka-short lang kami. Nakatsinelas. Oh, wala talagang kumot. Ay, ito! Tuwalya na talaga mabili natin.
Uy, maliit ata mo.
Alam, makabili na talaga silang lang ngayon ng Uy, ang ganda ng ano, oh, salamin. <laughs> Na-attract ako sa salamin. Tanong na lang kaya tayo kung meron ba ditong kumot.
Oo, kaso mahal kasi ito eh. 303 lang yan. Dalawa na? Hindi, isa lang ba?
Nanonood ng sine, guys. Bibili ng kumot. <laughs> Just wala lang kumot na tag.
Ito sa'yo lang.
Ayan.
Ito sa'yo. Sa'yo to.
Ito sa akin. Oh, bumili lang talaga kami ng kumot kasi papasok kami sa sine. Alam naman namin na talaga malamig. Mura lang naman, 129. Ayan na, guys. Alis na kami, guys. Late na, late na, late na. <laughs> Uy, ay ko yung biyahe.
Ang pelikulang ito ay rated
Ako si Bambi, the breadwinner of my family. And I believe Taiwan, Taiwan. Malamang may ulit ang kontrata natin.
Ayan. 9 to 11.
Sulit naman yun, friend. Todo kayod para sa bag.
Sa gitna kay para lang lang
Hong Kong.
Kapitan! Kapitan Jai! We miss you, Jai!
Uy!
We miss you!
<laughs> Buisit talaga to si Kat.
Ano nung ano no yung kay Bea Alonzo at kay John Lloyd yung ano.
Video ba na? Ako mga dala ha.
Palagi pipiliin kong maging sa'yo.
Abangan pa natin yun.
Ulitin man, nais kong malaman mo iyo.
Yan. Sulit. Sulit ba? Basig may natulog. <laughs> Ay, marami din pala nanood, guys. Marami din pala. <laughs> Oy, baka natulog ka ba? Binabantayan kita na maghili.
CR muna tayo.
Andun yung zero. Andun. Baka ano,
Ang kumot ni mo na kumot.
<laughs> Buwang.
Hindi rin nasayang pala.
Ganda, ganda ng ganda. Dili. Uwi na, 10:30.